Medyo umuulan na naman ho dito. Dahil sa inaasahang pagdaan ng bagyong Opong sa Metro Manila mamaya, lumikas na ang ilang pamilyang nakatira sa mga bahaing lugar sa Quezon City. Nakaantabay na rin ang mga rescue team. May unang balita live si James Agustin. James?
Susan, good morning. Isa itong Roxas District doon sa mga barangay dito sa Quezon City na nagpatupad na ng preemptive evacuation simula kagabi. Karamihan doon sa mga residente na lumikas ay yung mga naninirahan sa tabing ilog na kar- karaniwan na nakakaranas ng lampas taong baha. Kagabi pa lang lumikas na ang senior citizen na si Mona patungo sa multipurpose gymnasium ng Barangay Roxas District, Quezon City bilang paghahanda sa banta ng bagyong Opong. Nakatira siya sa Gumamela Street na karaniwan daw lampas taong baha kapag tuloy-tuloy ang buhos ng ulan.
Mahirap kasi pag may tubig na doon sa amin at saka yung bahay namin hindi mapasok ng bangka, kaya mahirap ano kaya mahirap kami mai-rescue pag mataas na yung tubig.
Kasama naman ni Marinel ang tatlo niyang anak. Sa tabing ilog sila naninirahan, kaya hindi na nagdalawang isip ang pamilya na maagang lumikas.
Natatakot po kasi ako, lampas tao na po kasi yung ano, yung tubig sa amin. Kahit nasa pangalawang palapag kami, aabot pa rin po kami. Hindi kami makakababa pagka once na umabot na sa pangalawang palapag. Tatlo pa po yung anak ko. Hindi ko po kayang ilikas sila lahat.
Nagtayo ng modular tent sa barangay. Sa tala nila umabot na sa walumpu't tatlong pamilya, katumbas ng dalawang daan at pitumpu't pitong individual ang lumikas. Puspusan din ang pag-iikot ng mga taga-barangay sa apat na flood-prone areas. Nilagyan ng lubid ang ilang poste para magamit sa rescue operations. Naka-standby na rin ang mga bangka gaya ng rubber boats.
Yung mga tali, yan po yung nagiging giya namin na kung saan eh, mapadali kami sa mga gusto pang magpa-rescue. At una-una, siyempre, nandiyan yung kalaban namin na current, na tubig. Na yan yung nilalaban namin para makalapit lalo kami sa mga gusto pang magpa-rescue.
Ang ibang residente gaya ni Torio inilagay na sa mas mataas na lugar ang mga gamit at appliances. Anumang oras handa na rin daw silang lumikas.
Sanay naman na po kami pero kailangan po namin mag-ingat. Kailangan po namin iangat pa yung mga iba para wala na kaming gagawin.
Gaano ba kataas ang tubig dito karaniwan?
Minsan lagpas po talaga, lagpas tao po talaga.
Sa Barangay Bagong Silangan may inilikas na rin labing-anim na pamilya kagabi. Inuna ang mga senior citizen, buntis at may kapansanan. Nagpatupad na rin ng preemptive evacuation sa Barangay Apolonio Samson, lalo na sa mga residente na nakatira sa tabing ilog. Kaninang hating gabi umabot na sa animnapu't tatlong pamilya ang nasa evacuation center.
Samantala, Susan, balik dito sa Roxas District, bukod po dito sa mga lumikas sa gymnasium, ay meron na rin mga residente na lumikas doon sa kanilang simbahan. Pitong pamilya po yun na tinaasahan ng mga taga-barangay na madadagdagan pa yan ngayong araw. Sa lagay ng panahon naman, kanina madaling araw ay nakakaranas tayo ng pag-ambon dito sa Quezon City, pero ngayon naman ay wala pa tayong pag-ulan na nararanasan. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Nagsagawa na rin ng preemptive evacuation ng mga otoridad sa ilang lugar sa Quezon Province bilang paghahanda sa Bagyong Opong. Sa Tagkawayan, inilikas na ang mga nakatira sa flood-prone areas, gayon din ang mga nasa lugar na may banta ng storm surge at landslide. Pansamantala silang nananatili sa isang paaralan na nagsisilbing evacuation center. Gutter deep na ang baha sa J P Laurel Highway sa Lipa, Batangas dahil sa pag-ulan. Inanod ang mga plastic barrier sa kalsada na nagpabagal sa daloy ng trapiko. Binaha rin ng ilang kalsada sa Antipolo, Rizal dahil sa malakas na ulan. Ayon sa PAGASA, ang naranasang pag-ulan sa Calabarzon ay epekto ng bagyong Opong. Halos walang tigil ang pag-ulan sa Tagbilaran City sa Bohol dahil sa habagat at bagyong Opong. Mahihina hanggang katamtamang ulan ang naranasan sa Tagbilaran mula umaga hanggang gabi. Nahirapan ding makasakay ang ilang commuter. Sa Dumaguete Port sa Negros Oriental, kanselado na ang lahat ng biyahe ng mga barko bilang pag-iingat sa bagyo. Wala naman daw stranded na pasahero. Sa Cebu City, wala rin munang biyahe ng mga barko papuntang Samar at Leyte provinces. Ayon sa Philippine Coast Guard, mahigit dalawang daang pasahero ang apektado sa Cebu City dahil dyan. Itinaas sa Blue Alert ang buong lalawigan ng Cebu dahil sa bagyong Opong. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nakaalerto na ang mga otoridad sa mga posibleng i-rescue. Nakahanda na rin ang mga ospital at evacuation centers kung kinakailangan. Inirekomenda ng National Bureau of Investigation na sampahan ng kasong indirect bribery at malversation of public funds ang ilang pang umano'y sangkot sa kickback sa flood control projects. Hindi inisa-isa ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, pero lahat daw ng idinawit ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo ay pinakakasuhan. Ang mga binanggit ni Bernardo ay sina Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, Senador Chiz Escudero, dating Senador Bong Revilla, dating Senador at ngayon Makati City Mayor Nancy Binay, DepEd Undersecretary Trygve Olaivar at Commission on Audit Commissioner Mario Lipana. Pina-freeze na ng D O J sa Anti-Money Laundering Council ang bank accounts at iba pang assets ng mga nabanggit. Ipalalagay rin daw sila sa Immigration Lookout Bulletin.
Sa sinumpaang salaysay ni Bernardo sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kahapon, sinabi niya nag-deliver siya ng one hundred sixty million pesos sa kaibigan ni Escudero para ibigay sa senador. one hundred twenty-five million pesos naman daw ang ipinadala ni Bernardo sa bahay ni Revilla sa Cavite, habang thirty-seven million pesos ang idineliver niya kay Binay. Nag-deliver din daw siya ng pera kay Olaivar na no-stop ni Revilla. Tumawag naman daw si Zaldy Co kay Bernardo para magtanong tungkol kay dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara. Nagpa-refer din daw kay Bernardo si Commissioner Lipana sa D P W H Bulacan First District Office. Dahil sa mga isiniwalat ni Bernardo, itinuturing na rin siyang protected witness ng D O J. Mariing tinanggi ni Escudero, Binay at Olaivar ang mga alegasyon ni Bernardo. Dati namang iginiit ni Revilla at Co na hindi sila sangkot sa katiwalian. Sabi naman ng C O A, naka-medical leave ngayon si Lipana at nagpapagamot abroad. Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.